Yo, what's up mga boss, mga paps, mga sir, mga ma'am. Today, magdi-deliver lang ako. Gamit ng aquarium tsaka isda. Te-testing ko muna bago natin i-deliver. Okay, gumagana. Good. Tinetesting ko para walang aberya. Tsaka ako din mismo nagdi-deliver. Top filter yung binili ni ma'am. Urgent lang to eh. Makakapag-deliver naman ako kaya di-deliver ko na din. Nagpadagdag pa si ma'am ng filter. Tapos fish food. Saka ito, goldfish. Sariling breed namin to. Yan. Bumili si ma'am ng 6. Ipamimigay niya ata. Malapit lang naman to eh. Mga 5 kilometers. So, tara. Kaway, kaway. <laughs> Di-deliver lang. Eh, may tao doon. Chat natin si customer. Okay. Malapit lang to. Side hustle tayo. <laughs> Wala na akong maisip na content. Hindi naman kasi tayo laging naglo-long ride. Tapos di rin naman din tayo laging nagkakabit ng mga kung ano-ano dito kay Winner X. So ito, gagawin kong side hustle, deliver ng paninda namin. Sa mga naghahanap dyan ng mga beauty products, sabon, gold, silver, na legit ah, legit yun. Tapos gamit pang pet shop na meron kami. Oh, masikip. <laughs> Kasya. Yun. Panggamit ng aquarium ninyo na available sa akin, i-deliver ko yan. Traffic ngayon dito sa amin eh. Kasi may ginagawang kalsada dito. Pero di natin tatagusan yan. Liliko na tayo dito sa kanan. Kanan na tayo. <laughs> Di ko rin kasi alam kung kailan ulit ako magra-ride. Han, balik tayo sa topic. So, yun nga, magiging side hustle natin, mag-deliver. Although dati na ako nagdi-deliver ng mga paninda namin, ano. So, yun mga boss, share ko lang din. Nag-register ako sa Lalamove app, yung driver app.
Pero ang niregister ko doon yung Honda Click namin, hindi itong Winner X. Kasi para sa akin napaka-impractical kung itong si Winner X yung re-register ko doon. Kasi anong mailalagay ko dito? Walang gulay board, ano? Hindi natin mamamaximize yung biyahe. Pero hindi pa sure yun kung itutuloy ko. Kasi hindi naman lagi meron ako isang araw na libre para gawin yun, mag-deliver. At yun pala mga boss, share ko na lang din sa mga naghahanap dyan ng engine cover na malapit dito sa location ko sa Santa Maria, Bulacan. Meron tayong available na tatlong kulay. Sa mga gustong bumili, PM nyo lang ako sa page ko. Mura lang yon at ikabit na din natin agad para dagdag pogi points. Kasi para sa akin, kailangan nyo maglagay nun dahil masyadong expose yung makina kapag walang engine cover. So yung putik papasok dyan sa loob ng makina ninyo. Mahirapan kayo maglinis. Hindi siya ganun kadali linisin kapag susungkitin mo lang ng kamay. Pwede tayo mag-meet up around dito lang din sa Santa Maria, or kung gusto nyo <laughs> punta kayo sa bahay para ikabit. Ako na rin magkakabit. Madali lang naman ikabit yun eh. Dito tayo sa Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Medyo traffic lang dito eh. So babagtasin ko lang naman tong kalsada na to. Tapos dun sa kabilang barangay lang yung di-deliver ko. Di ba malapit lang? Halos wala pang 15 minutes yung biyahe or 10 minutes. Nagtatagal lang kasi nagkakaroon ng traffic, ano. Katsinelas racing nga lang ako eh. Tapos yung short ko pambahay pa. You know, big bike. Sana all. Medyo mabagal siya eh. Kaya inuna natin. <laughs> Takbong pogi lang tayo. Yung motor lang pala, takbong pogi. <laughs> Hey! Mainit, mainit. Ang init sa paa. Hindi yung singaw ng makina ah. Yung araw. Parang ano eh, natutusta na yung paa ko eh.
Dapat pala nag-sandals ako or nag-medyas ako para di ganun kainit. Ang init oh. Ang bagal pa. Pakainit! Sobra. Yan. So, ginagawa ko kasi bago ko i-deliver, sinesearch ko na sa Google Maps yung location ni customer. Tapos, titignan ko kung pamilyar ako sa lugar na yon. Pag pamilyar ako sa lugar na yon, madali ko nahanap. Pero minsan kahit pamilyar ako sa lugar, masyadong crucial lalo't subdivision. Yung mga blockings, walang number, tapos yung mga bahay, walang visible na house number, hanapin ko talaga. Pero dito okay naman. Ito. Pasok lang tayo. Hanap lang ako ng lilim para mahanap ko yung, i-check ko yung block at lot number ni customer. Check natin. Address niya, block 1 lot 4. So right now, nandito tayo sa block 5. Yan yung bahay na yan. Block 11, block 5, block 4. Ayan o, sa gilid ng Fortuner. Block 2. Ito block. Itong part na to, block 2. Baka ito yung block 1 sa dulo. Block 10. Ah, ito block 1 lot 4. Dito tayo. Sakto. Si ma'am pala yung nagpa-deliver. Ito yung order niya. Ito yung goldfish. Ito po ma'am yung goldfish. Bali may nakita naman ako dalawa na naiiba na kulay. Sinama ko na. Ito po yung foam niya. Tapos ito po yung pagkain. Ito po yung filter. Na-testing ko na po yan. Baka po mapansin nyo, basa siya. Tinesting ko po sa bahay. 45 po lahat. Sige po. Okay na po. Ay, thank you po ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 50. Diba? Delivery. Shoutout kay ma'am. Ma'am, thank you po.
Ganun lang kadali. So, yun lang. Salamat sa pagsama sa inyo. Sinama ko lang kayo sa aking side hustle delivery. Hindi ito yung una't huli na magiging delivery session natin. Baka sa susunod eh mas madami pa. Sana. <laughs> Dadalhin ko lang to si Winner X kapag konti lang i-deliver natin. Yung kaya ilagay sa backpack. Pero kapag hindi kaya ni Winner X, yung Honda Click ang gagamitin ko. Yung kasi yung pangharabasan na motor sa bahay. So, salamat sa pagsama sa inyo. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, mag-subscribe na kayo. So, yun lang. Uwi na ako sa bahay. Wala naman na ako iba pang pupuntahan. So, bye-bye!